Kami po ang uh, Calbayog-Samar Vloggers. Ito lang po ang aming uh, konting uh, paraan or nakayanan para makatulong po kami.
Nakayanan.
Hello, hello mga Bebe Loves!
Hello mga Bebe Love! Okay, ayan. Nandito kami ngayon si uh, uh, Gino uh, T V Mix and Ems Bonayo Corona, si Ben Wally at si uh, Jerwin Art at si Waki T V nandito din. So, ayan, magpapak po kami ngayon ng mga noodles, no? Ito lang po ang aming nakayanan. So, gusto ko lang magpasalamat kay uh, Miss Lou and Miss Gil Calbayog sa support nyo din po, ha? Maraming salamat po. At eto din, ano din kami, mga damit, ano, para ipamigay, papamimigay namin sa mga biktima ng sunog. Ayan, mamaya ihahatid na lang namin. Pero yung mga noodles, ipapak na po namin ngayon. Buti na lang talaga si S nakahabol kasi from Santa Margarita pa to eh. Makikita natin yung one hundred percent na support ano, ng uh, Calbayog uh, Samar Vloggers. Ganitong mga uh, sitwasyon. Jerwin Art, from Tinambacan pa to. Pero pumarito lang para mag-support din, ano.
Yes.
Ayan. Thank you din nga pala sa Ukay. Kasi ano, binigyan si Gino Mix T V ng isang bundle of clothes galing Ukay, ano. Maraming salamat po sa tulong nyo.
R R. Okay.
At meron pa daw isang bundle pa, isang sako pa na ibibigay bukas. At si ano, Ben Wally, nagbigay din ng mga damit. Ayan. Kararating lang ni ano, ni Latagaw Savior.
Latagaw.
Layo kasi ng lugar niya sa Dagong.
Ta.
<laughs> Ayan, hello, hello. Ayan, mga Bebe Loves, may dala na si uh, Latagaw Savior ng mga damit din, no? Na ibibigay sa mga biktima ng sunog. Ayan, eto lang yung uh, ambag namin. At least, makakatulong din kahit paano, di ba guys?
Aray na, di. Padala.
Pagyakan ka?
Mga busy.
Mga ulam, mga ulam kanina, mga maungkot.
Ito.
Okay, Diyos ko.
Pagyayakan gad ka mo.
Pagyayakan ka mga vloggers mangkamada.
Nano man ka mo? Manya ka mo.
So, sa mga followers natin at mga viewers, uh, yung pinupost namin ni Ma'am Nati Biliran na kung saan ay pwede po kayong tumulong. Hanggang ngayon po, open po kami.
Yes.
Yes po.
Mag-comment lang po kayo sa ating comment section dyan sa baba at or i-P M nyo po kami.
Yes, okay. So maraming salamat again, ano? Maraming salamat kay uh, Miss Lou and Miss Gin Calbayog sa support at uh, sa Ukay At syempre, dito din sa aming ano, sa ah, sa Calbayog-Samar Vloggers, no, na nagtulong-tulong para magkaroon tayo ng ah, man, na may maiabot tayo na tulong para doon sa mga nabiktima ng sunog. Ayan. So, guys, papunta na kami ngayon. Okay?
Abangan niyo po ang susunod nating video dahil dito po ay nakadocument lahat po, dahil po ipapakita po namin sa inyo kung ano po talaga ang halaga ang, ng isang pagiging vlogger. Hindi lamang sa patawa, kundi po heartily level po namin binigay sa inyo bilang charity na nga doon sa mga biktima na sila nangangailangan talaga ng tulong namin sa ngayon.
Okay, let's go.
So,
Anak ka ni Kap?
Linda.
Oh, sige, sige, Kap.
Oo.
Thank you, thank you.
Sige.
Okay, good afternoon po. So, ngayon nandito na kami ngayon sa, anong tawag dito, sir?
Payag-payag po ni Kap.
Payag-payag ni Kap. Ano nga palang pangalan ni Kap? I'm sorry.
Matias Lipata po. Matias Lipata.
Matias Lipata.
Matias Lipata. Ayan, nandito kami sa Payag-payag ni Kap. So, dito namin dinala yung mga ibibigay natin, no, sa mga ah, nasunugan. Ayan, dala-dala na namin yung mga noodles at mga damit, no, nabibigay namin. Nandito yung secretary para mag-assist sa amin. Hi, sir.
Hi po.
Okay, sir, ano po pangalan ninyo?
Patrick Darwin Noda po.
Okay, Sir Patrick Darwin. So, ang Samar Calbayog Vloggers po ay nandito, no, sa ngalan ng aming team, ng aming organisasyon. Kami po ay, ang adhikain po namin ay tumulong sa mga nasunugan, sa mga nasalanta ng sunog. So ito po ay aming naliko mula sa amin mismo at doon sa mga nagbigay sa amin. Itong mga, actually hindi ito lahat ukay-ukay. Kasi ang ibang gamit dito, ibang damit ay mula po talaga sa amin at sa kapamilya namin. Then may nagbigay din kay Ma'am Nati at sa, sa Samar Vloggers.
Yes, actually, uh, sa member pa din yun ng uh, Calbayog-Samar Vloggers, si Miss Tin Calbayog and Miss Lou.
Calbayog Samar Vloggers, si Miss Ten Calbayog, Miss Lou and Miss Ten, maraming salamat. So sir, an imo naman mayakan niya na bahin sini na amon mga ma, ini amon niya na naginhimo mga kiwan, ano man an imo masiring po.
Akon sir, masing sir, damo nga salamat kay may da kami initiative to help our the victims of the fire, especially kay nakuha ng mga gamit sa era kay since kadali talaga makuan sa sunog kay since makusog ang hangin, tigda talaga.
Nasalba.
Tapos makuri liwat kasi nagianan mao an ira na lagin kuan an ira na lang mga kalugaringon kay mas makuri kasi an matrap Kaysa sa magkinuha pa sila mga gamit.
Ano pa, oo.
Yes, true.
Anira talaga self anira gin una kay para labi na nira mga kabataan kay syempre may sila mga guti nga mga anak mao ira gin priority kaysa sa nira mga gamit, opo.
Mm. Kinabuhi gud. Kinabuhi talaga ang dapat una.
Yes, oo, tama. Tama naman, oo.
Sa mga bumulig, damo nga salamat. Tapos sa mga karayag pa liwat bumulig, open la permi amon barangay hall to receive your donations
Panawagan.
Yes.
anytime. Just call or message the official Facebook page of Sangguniang Kabataan and Barangay Capoocan.
Okay, yan. So, klaro, no? Sa gusto magpaabot ng tulong. Ayan, so hinihintay na lang natin yung mga Oo.
Mga victims kay since yana kasi sira po nag-prepare sa ira mga documents, mga indigency, mga certification kay para maka-receive sira financial assistance from the city po.
Oo.
Mhm. Okay. So, ayan. So, hinihintay na lang namin sila.